Dito. Gusto namin maging mapayapa at gusto namin ipaabot sa gobyerno na huwag silang manggulo. Malinaw yan, mga kasama pulis.
Alerto na guys yung mga kapulisan dito sa may ano, Luneta.
Pag hindi nyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo ng gulo, hindi kami. Mapayapa ito. Nagpaalam kami sa gobyerno, may permit kami. Nakipag-coordinate, huwag kami ang tiktikan nyo.
Hustisya! Hustisya! Sa bayang ninakawan!
Lakas!
Hustisya! Hustisya! Sa bayang ninakawan! Bahang-baha na hanggang bubong! Pero hanggang ngayon, walang nakukulong! Investigasyon! Drama-drama! Hindi kami maka! Hindi kami maka! I N C for transparency!
Lakas!
I N C for accountability! I N C for justice! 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 Justice!
Mas malakas!
Justice! Justice! Justice!
Grabe yun! Grabe, ramdam na ramdam ng mga Pilipino.
Ramdam na ramdam natin na gusto natin ng hustisya at hindi tayo titigil hanggat walang nakukulong!
Woo! Tama yan! Kaya naman itaas ninyo ang inyong mga placard!
Basahin natin ang mga placards. Dito, dito.
Merong
Investigasyon buksan sa bayan!
Ito pa! Transparency, not conspiracy!
Dito, dito naman tayo sa side na to. Taas nyo lang mataas! Yung placard, hindi yung payong. Baka mabasa kayo. Dito, tignan natin doon. O, eto. Ang labo ng mata ko. Sige, ikaw.
Ito! Dahil sa mga gahaman, hindi makairal ang katarungan! Yun, di ba lumilinaw yung mata natin pagdating sa ganitong mga bagay?
Totoo.
Okay, next! Expose the deeds of evil! Rule of law! Ang
Labo, ang labo ng mata ko!
Pwede na po mag-airsign sa amin!
Rule of law ang dapat manaig, hindi pamumulitika! Ano pa? Ayan! Pwede niyo po bang isigaw ang inyong mga placards ng sabay-sabay?
Teka, teka, ang dami. Eto, may malaki ditong placard, so.
Laki nga, oo.
Ito talaga, mga kalili tayo dito lahat.
Pwede na po ba natin sabay-sabay na basahin?
Hindi nila mababasa.
Yung mga nasa harap.
Makakamerahan ba yung malaking placard dito para sabay-sabay po tayong marinig ng buong Pilipinas?
Mga pinunong gahaman sumisira sa bayan.
Oo, kaso baliktad yung isang placard.
Ano ba nila?
Pwede po ba natin baliktarin?
Saan yung mga placard?
Ayan, maraming salamat po.
Wala eh, pero wala nga, hindi na nila nababasa. Pero, eto,
Mga pinunong gahaman, sumisira sa bayan!
may nasa pa. Ilan sa likod na placard yung ano na yun, malaki na yun.
Ayan, tinataas. Ito! Pera na bayan, ibalik! Mga kurakot, ibig! Hustisya! Hustisya! Hustisya!
Hustisya. Hustisya.
Ayan. Pero meron dito, meron po tayong sasabihin. Stay lang tayo kahit umuulan. Okay lang ba yon?
Okay lang.
Siyempre. Dito lang tayo hanggang mamaya. Huwag tayong maghiwa-hiwalay. Wala munang magbe-break. Hanggang bukas, hanggang Tuesday. Salamat po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy lang ang ating programa. Isa pa! Hustisya! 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 Hustisya!
Hustisya. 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 Naubos na yung boses.
Ang bansa'y nahaharap sa malaking problema. Di lang sobrang kahirapan, kundi yung sistema. Kanya-kanyang girian, kanya-kanyang sisihan na ang pinakaugat ay ang katiwalian. Masdan niyo ang kalagayan ng ating kababayan. Ang dami-daming hikahos sa buhay at kabuhayan. Ang daming kriminalidad, walang katarungan sa tuwing lumuhos ang ulan, baha agad sa lansangan. Huwag mo sanang kalimutan na kayo ang nilagay ng taong bayan para kaluko magsilbi nilang kamay. Subalit at bakit nagtatanong kapansin-pansin ayon sa halip na ginhawa, hirap sa akin ang binibigay na ang realidad. Kaya ngayon ngayon dito sa ating bansa may malawakang korupsyon. Hindi na barya-barya, umabot na ng milyon. Kaya ang taong bayan ay sumisigaw ngayon. Pakinggan niyo ang pagsigaw ng hustisya. Kung may dapat nakikita, walang pinapaboran, walang tinatakpan para magkaroon ng kapayapaan.
Hustisya!
Ang tinig ng bansa'y sumisigaw ng malakas. Dapat ay hindi pinipilipit ang batas. Ang dapat na gawin, ipatupad ang batas upang makabangon ang Pilipinas.
Kapag mayroong pagkilos, mayroong inaayos. Kapag mayroong proyekto, dapat tinatapos. Kapag may anomalya at ito ay naudlot, hindi dapat pagtakpan, mayroong dapat malagot. Taong bayan ay unahin, hindi sariling kapakanan. Kung mayroong naging hakbang, dapat nakikita yan. Hindi mabuting nakatago, naghihintay ang bawat Pilipino sa resulta ng pagdinig sa kaso. Buksan ang paningin, huwag nang mag-ulag-ulag. Bigyan ng hinaing, huwag nang magbingi-bingihan. Natupagin ang gampanin, di bulsa ng sinuman. Kababayan ang unahin, hindi kapabayaan. Huwag niyo pong masamain, bagkus ay tanggapin. Ayaw po namin ng bansa na magulo. Ang nais po namin ang trabaho niyo'y gawin para sa mamamayang Pilipino. Pakinggan niyo ang pagsigaw ng hustisya. Kung may investigasyon, dapat nakikita. Walang pinapaboran, walang tinatakpan para magkaroon ng kapayapaan. Ang tinig ng bansa'y sumisigaw ng malakas. Dapat ay hindi pinipilipit ang batas. Ang dapat na gawin, ipatupad ang batas upang makabangon ang Pilipinas. Pakinggan niyo ang pagsigaw ng hustisya. Kung may investigasyon, dapat nakikita. Walang pinapaboran, walang tinatakpan para magkaroon ng kapayapaan. Ang tinig ng bansa'y sumisigaw ng malakas. Dapat ay hindi pinipilipit ang batas. Ang dapat na gawin, ipatupad ang batas upang makabangon ang Pilipinas.